Parang ganon.
Sino mas angat sa kanilang dalawang pangit sila? <laughs> Okay yung grammar mo, ah.
Well, tinake niya yung kanta ni Andrew eh. Ano bang...
Humanap ka ng pangit,
Oh, eh wala eh. Niloloko pa rin. Oh, experimental yan.
Dalawang
Kakaiba nga yun. Dalawang...
Hindi, tinitingnan ko sino yung mas ano.
Ano, Jomari to the second power yun.
Hindi, tinitingnan ko yung sino yung mas ano.
Sino yung mas pangit?
Hindi. Sino yung mas angat sa kanilang dalawang pangit sila. Parang ganon.
Sino mas angat sa kanilang dalawang pangit sila? <laughs> Okay yung grammar mo, ah.
<laughs>
Hindi, ganon na nga. <laughs>
Feeling ko nag-type lang to siya sa Facebook ng Jomari. Yung top 2. Yung top 2 minessage niya.
Ay, hindi.
Wait, pareho silang palahingi?
Oo.
Pareho.
Oo.
Hindi mo...
Parehas binila mo kotse?
Oo.
Ano yung kotse nung isa?
Paano dala sa una?
Parehas lang din halos Civic, yun lang yung kaya ko.
Ah.
But still, yung iba hindi nila mabilan ng McDo yung lalaki nila eh.
Kaso ako nga yung yun nga, ako nga yung nakamotor eh.
Mm.
Siya nakasasakyan.
Tapos bumili ka ng dalawang Civic, no?
Ako nakamotor.